Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? Andito tayo ngayon sa backyard syempre naman, ano? At medyo malamig ang simoy ng hangin ngayon. <sighs> Medyo makulimlim na naman araw ng ano ngayon, no? Uh, March twenty-six, twenty twenty-four, araw ng Tuesday, day off tayo mga kainags. Yan, pero medyo makulimlim ang ating araw ng day off. So tinitingnan ko lang kasi dito yung ano, yung ang basura, no? Yung nilagay natin kahapon kung nakuha na. Ah, meron pa nandun pa yung mga kulay blue, no? Yung mga recycle nandun pa. Oh. Yan. Pero mamaya na natin ano, tingnan para sigurado kasi minsan late dumarating yung ano rito, yung mga kumukuha ng basura, no? Tsaka yung mga snow natin, medyo natutunaw na naman, ano? Yan. Pero ayon sa forecast sa Thursday, malaki ang porsyento na magi-snow na naman, mga kainags, ano? Nako, pabibira. Hindi, wala na yatang katapusang pag-i-snow to. Yan, nandito na tayo sa loob ng bahay. At teka lang, ano lang ako ng coffee. So yun nga pala mga kainags, ano, uh, nabasa ko doon, may nabasa kasi ako na comment doon sa vlog ni ano, no, ni Ina Andolong, no, nung in-interview ako ni Ina Andolong. Uh, tungkol sa, yung title kasi ano, yung allergic sa utang, di ba? <laughs> Yan. So may nag-comment kasi doon, sabi niya eh, uh, parang ano daw, hindi, hindi raw maganda yung ano, hindi raw maganda yung title para sa akin kasi daw
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Nag-comment siya doon, sabi niya, ay, uh, Inags, huwag mo sabihin wala kang utang kasi yung mga inuutang mo sa mga Home Depot na mga tools ay utang din yun. Kaya huwag mo sasabihin wala kang utang. Yun. So parang ganun mga kainags, ano. So by the way, tama, tama, tama naman talaga yung sinabi. Yung comment, tama naman talaga. And I one hundred percent agree. Pero alam nyo mga kainags, itong mga ganitong klaseng utang, yung mga walang interest, tapos uh, binabayaran ko rin, binabayaran ko rin naman kaagad ng mabilisan, hindi ko pinapatagal. Isa parang ano yan, para sa akin ay, para sa akin lang, no, is a regular na utang lang yan. Pero utang pa rin. So tama pa rin talaga si ma'am. So yan, tama pa rin talaga si ma'am. Uh, para sa akin kasi mga kainags, ano, yung utang talaga, yung pangmatagalang bayarin, ano, yun yung utang talaga. Halimbawa, nag-loan ka ng sasakyan, yan utang talaga yan. Pangmatagalang bayaran. Yan yung utang para sa akin. At tsaka, katulad ng ano mga kainags, nung nabanggit ko ano nakarang vlog natin, katulad nung, yung dito kasi sa Canada, ah, hindi tayo gumagamit ng mga cash dito, no? Ako hindi ako gumagamit ng cash. Usually, ang ginagamit ko dito ay credit card. So, may utang pa rin talaga ako. Pero pagdating ng sweldo, binabayaran ko in full amount. Bayad lahat. Tapos utang uli, gamit yung credit card, tapos bayad uli. So, ganon. So, may utang ako, pero binababayaran ko. Yun yung mga tinatawag ko na regular na utang mga kainags, ano? <clears throat> Yan, uh, kasi dito nga sa Canada, sabi ko sa inyo, gumagawa tayo ng credit history. Kaya, kaya kailangan din natin na mangutang kahit papaano, pero babayaran natin agad. Di ba mga kainags? Yun yung sinasabi ko na regular na utang. Para sa akin lang naman yun.
Pero sa, tama pa rin talaga si ma'am. Actually si ma'am, babae yata yung nag-comment, ano. Pero tama pa rin talaga siya na utang pa rin. Utang pa rin. Kahit na anong sabihin ko, na sinasabi ko kasi dati sa mga previous vlog natin, wala akong utang. Ang utang lang namin ay ang bahay, which is ang bahay ay magandang utang. Kasi nagpapainit ako ng kape, mga kainags. Yan yung maingay, oh. Yan. <laughs> Medyo maingay. O, di ba? Katulad nga, natandaan niyo ba, nung nangutang tayo ng washing machine, ano? Nangutang si Mahal na rin ng washing machine sa Home Depot. Worth almost two thousand dollars, no? Worth almost two thousand Canadian dollars. So, wala pa yata isang linggo, binayaran, bin, binayaran din kaagad namin ng ano, ng full payment. Yun. So, kasi ano eh, uh, ina-expect ko na talaga yan, mga kainags, ano, lahat meron talagang sisilip at sisilip sa mga ano, sa mga pinagsasabi ko, eh, no. Meron talaga yan. Ina-expect ko na talaga yan. Kaya kahit yung ano, 'di ba, kahit yung title ni Ina Andolong na allergic sa utang, pinuna din yun eh, pinuna. Eh bakit kasi allergic ang nakalagay? So ibig kasi sabihin ng allergic sa utang, mga kainags, ano? Para sa akin kasi yung allergic, uh, pwede ka namang mangutang niyan eh. Pwede kang mangutang, pero kasi nga parang allergic ka sa utang, gusto mo kaagad bayaran. Yun yung allergic. <laughs> Kaya nga sinabi, nilagay ni Ina Andolong na allergic sa utang si Inags. Kasi ako, mga kainags, pag may utang ako, gusto ko agad bayaran. Kaya nga, parang allergic, di ba? Parang allergic ako sa utang. Gusto ko agad matapos agad yung utang ko na yun. Bayaran ko na kaagad. So yun yun, mga kainags. Baka hindi lang nagigets ni, ni ma'am kung ano ibig sabihin ng allergic sa utang na pinagsasabi ni, na pinagsasabi ko. At saka doon sa title ni Ina nga. So yun yun, talagang ano, uh, sisi, merong talagang sisilip at sisilip. Sisilipin talaga kahit maliit, maliit na butas, maliit na, na ano, pagkakataon. Yan. Pero tinatanggap naman natin yung mga kainags. Sabi ko nga eh, tama naman talaga si ma'am. Yung nag-comment no, na utang, utang pa rin yung kahit papaano. Diba? Allergic yun. Allergic, para sinabi, allergic, ay ayoko niya, allergic ako dyan, di ba? Parang ganun. Ayoko yan, allergic ako dyan. Bayaran mo agad yan para matapos na. So yun yun, mga kainags, no? <laughs>
Pupunta lang ako doon sa ano sa veterinaryo, mga kainags, ano, kasi umorder yung panganay ng prinsesa natin ng uh, pampurga doon sa dalawa nating aso. Kukunin ko lang dito para mapainom na natin sa mga aso natin, ano. Wait lang tayo kasi may tatawid eh. Yan, ano tayo rito. Takbo tayo, takbo. Yan, dito lang. So every month kasi binibilan ko ng, ay hindi pala, apat na buwan na palang hindi nakaka inom ng pampurga yung mga aso natin, ano. Kaya ngayon lang uli, kasi noong nagbakasyon nga ako sa Pilipinas, doon na stop na, hindi na makapagpainom ng pampapurga nila.
Mapainom natin ngayon kasi syempre yung mga aso, dila ng dila yung mga yan eh. Para baka may mga bulate na sa loob ng tiyan, ano?
There you go.
Thank you very much.
Yeah, have a great day.
Yeah, you too have a good, have a good day. <laughs> Nabulol pa sa English mga kainags, hindi ko pa alam kung ano sasabihin ko eh. So ito na mga kainags, ano? Nakuha ko na yung ano, yung pampurga ng dalawa nating aso. Ayan, bali fifty-two dollars ang binayaran natin, ano. Kumbaga sa peso ay parang nasa dalawang libo, ano, approximately two thousand pesos. Pampurga lang ng mga aso, no. E ganyan naman yung mga aso, mahal natin yung mga yan eh. Ayan, dito muna tayo. Ganda na ng daan, ano, grabe oh. Ang ganda tingnan, wala lang snow. Naku, nabati ko na naman. Patay na tayo na, patay na naman ito ngayon. Magagalit na naman sa atin yung mga kasama natin dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Panay daw kasi ang puna ako sa ano eh. Panay daw ang bati ko na wala lang snow eh. Kaya bumabagsak naman, ano. Ay, doon nga pala tayo kasi may bibilin lang tayo mga kainags, ano. Hindi ko na muna hinintay si Mahal na Reyna. Kasi naglilinis pa ng bahay si Mahal na Reyna mga kainags eh. Sabi ko dadaan na muna ako dito sa Lucky Supermarket. Pati doon sa padala at doon sa bilihan ng gamot ng aso. Para ako hindi masayang yung paghihintay ko sa'yo. Nandito na tayo sa sasakyan natin mga kainags, ano, at katatapos na natin mag-grocery dito sa Lucky, ano. Yan na yung pinag-grocery natin, ano. Tapos ah, meron lang ako palang gustong basahin dito, no, nabasa ko kanina na comment, no. Ah, magandang comment to, no. Shoutout sa iyo sir, ano. Yan, ah, sabi niya rito, hindi kasi nayayabangan sa akin si sir, no, na parang nabubuisit yata sa akin si sir. <laughs> Kasi nung mga nakaraan, nagre- nagre-real talk tayo, no, nag nag-share tayo ng mga, kung ano man yung mga accomplishment na nagawa natin sa sarili natin, kung ano yung mga survival na napag-survive natin, no, na, na nakaahon tayo sa survival sa hirap ng buhay natin nung temporary foreign contract worker pa lang tayo. Tapos uh, uh, nag-real talk din tayo nung mga nakaraang araw, di ba? About sa mga pagka hindi tayo handa sa pagkuha ng mga sasakyan, eh mahirap. So dapat pagka kumuha tayo ng isang bagay, make sure is pag-isipan nating maigi. So meron kasing comment dito, no, si user I G, yan, seven K S nine N G five Q. Yan. <laughs> So, so sabi niya, siguro, siguro dapat lahat ng Filipino workers sa company nyo ay pasalamatan ka. Kung hindi sa iyo, hindi sila ma-hire. Yon. <laughs> Kung ang mga anak mo ay hindi nahihiya sa kayabangan mo, puro capital letter talaga, eh, no? Kayabangan. <laughs> Siguro hindi sila mahiya na ma-involve sa vlog mo. Yan. Ibig sabihin, kung hindi raw nahihiya yung mga prinsesita ko sa sobrang kayabangan at kahanginan ko, eh baka daw sumama sila sa vlog ko mga kainags, ano. Yan. Another thing, huwag kang magbigay ng payo sa viewers mo, especially sa gastusin. Huwag mong turuan ang mga kababayan natin na maging tamad. O capital letter na naman, na gaya mo.
Talagang parang galit talaga eh, no? Parang busit na busit si sir. Pag nakikita siguro ako nito, pag napapanood ako sa vlog natin, ano? Kung ginamit mo ang time mo sa extra hours sa trabaho, mas malaki ang maibibigay mo sa iyong pamilya. Parang may ganun pa si sir, oh. Parang may diin sa, sa, sa dulo, eh, no? <laughs> So sir, maraming salamat sir sa comment, ha. Thank you, ha. Yan, so hindi na itago ni sir yung galit niya, no? Yung buwisit niya siguro sa akin, ano? Yan, so kasi ito mga kainags, ano, ah, uh, uh, yung mga anak ko kasi dati, nung hindi pa lumalabas yung kayabangan ko, nagsisimula pa lang ako mag-vlog, ayaw na talaga nilang sumama sa vlog. Ayaw na talaga nila. So I respect that. Kaya paminsan-minsan, eh, yung panganay na prinsesa natin, na sinisingit-singit ko, sumasama-sama naman, ganun. Pero pag ayaw niya, hindi ko na sinasama. So syempre ganun mga kainags, respect yung family natin kung ayaw, di ba? Eh, pero si Mahal na Reyna, syempre kakulitan natin yan eh. Ganun talaga, no? So yun na nga, uh, kasi sabi ni Sir dito, yun na nga, no, uh, wag ko raw, wag daw ako magbigay ng payo sa mga viewers, especially sa mga gastusin. So siguro baka tinamaan si Sir doon sa mga real, real, real talk natin, ano, your, yung reality na pinagsasabi natin. Actually, hindi naman ako nagbibigay ng advice sa mga gastusin, ano, kung gusto nilang gumastos, sabi ko pa nga eh, kung gusto niyo, pero kung pero kung yan ang gusto niyo gawin, gawin niyo yan kasi diyan kayo masaya. Ang sa akin lang naman ay nagbibigay lang ako ng inspirasyon, ng motivation, yan, ng ideas, di ba? Kaya ako nga it, nagte thirty-two hours na lang ako kasi parang nabubuwisit si Sir eh, kasi bakit daw parang hindi na lang ako magtrabaho. Sabi niya nga rito, ba't daw ang tamad ko? Huwag mong turuan ang mga kababayan natin na maging tamad na gaya mo, inags. Yan. Kung ginamit mo ang time mo sa extra hours sa trabaho, mas malaki ang maibibigay mo sa inyong pamilya. Yan. So siguro si Sir hindi niya napanood yung mga previous vlog natin, mga dating vlog natin, ano. Yan. Sir, kasi ganito yan sir, ano. Baka nakikinig ka sir, ha. Yan. So mag-ano ka lang dyan, maghintay ka lang ng mga masisilip mong butas sa akin, tapos tirahin mo uli ako. Yan. Para may ma-content <laughs> naman tayo. Yan kasi maganda rin to, may mga may mga haters tayo na nagko-comment or mga basher tayo na nagko-comment, nagagamit natin yan sa content natin. Ano? Kumbaga, nakapag-explain tayo. So, nagpapasalamat tayo sa kanila, hindi natin sila kinamumuhian, ano? Yung mga basher, hindi ako namumuhi sa kanila, hindi ako nagagalit sa kanila. Nagpapasalamat pa nga ako dahil sa inyo, dahil nakakaroon tayo ng content. At saka syempre, no, nakakapag-explain tayo. So yun na nga mga kainags, ulitin ko uli para kay sir. Uh, kaya nga po ako nag thirty-two hours na. Gusto ko na po mag-enjoy sa buhay. Kumbaga sabi ko nga eh, maaga ko lang sigurong nakamit yung impossible dream ko, no? Yung minimithi ko sa buhay. So sabi ko nga sa inyo eh, ang pangarap ko lang naman sa buhay ay napakababaw. Maabot ko lang yon, Sobrang saya ko na. Kontento na ako. Sabi ko nga sa inyo, kontento na kung ano ang meron ako. Kaya luma ang mga gamit ko. Basta may bahay ako kahit luma. May sasakyan ako kahit luma. Yung bang wala akong obligasyon na magbayad ng mga utang ko by weekly or monthly. Ah, di ba? Pero yung bahay ko, sabi ko nga sa inyo, utang yun mga kainags, hindi pa bayad. Pero napakagandang utang. Yun ang sinasabi natin, napakagandang utang. So yun na nga. At sabi ko nga sa sarili ko, di ba? Sabi ko nga, at the age of forty-one years old, sabi ko nga sa inyo, nagbawas na ako ng oras, nag thirty-two hours na ako. Kasi ano na eh, wala na, wala na ako mahihiling mga kainags. Ano? Ang mahihiling ko na lang siguro ay yung good health. Yun. Tsaka si sir parang ano eh, yung, yung nag-comment, ano, parang naiinis siya sa akin kasi parang nakikita niya ako laging masaya. Alam niyo yun mga kainags. Ano? Kaya minsan ano eh, pag uh, may mga tao kasi na pag nakikita kang masaya, tapos pag nakikitang nagre-relax-relax ka na lang sa buhay mo, yung bang ginagawa mo na lang yung gusto mo. May mga taong ayaw nilang nakikita kang ganun eh. Ay, may mga tao na ayaw nilang nakikitang masaya ka. Ayaw nilang nakikitang umaangat ka mga kainags, ano? May mga ganyan eh, mga ganyan tao eh, no? Pero syempre may mga tao rin namang pag nakikitang masaya ka or nakikitang umaangat ka, masaya sila. 'Di ba mga kainags? Masaya sila dahil yung mga pinaghirapan mo eh nakakamtan mo na ngayon, di ba? Sabi nga nila eh, mas masarap ang tagumpay, mas matamis ang buhay kapag yung mga pangarap mo sa buhay mo, eh talagang pinaghirapan mo, pinagtrabahuhan mo, wala kang ginamit na sino mang tao para maabot mo yung pangarap mo. Lahat ng pagdurusa, sakripisyo, hirap, ilang beses kang nadapa, bumangon ka para lang maabot mo yung pangarap mo. At yun na nga, naabot ko na ang pangarap ko, di ba? Kaya masaya ako mga kainags, ano? Masaya ako kasi galing sa akin yun eh. Pinaghirapan ko, pinagpaguran ko, pinagtiisan ko lahat. Kaya yun yung tinatawag nilang the sweet of labor. <sighs> Yun. <laughs> Yan, baka lalong nagagalit sa akin si sir pag nakikita niya tumatawa ako, pag nakikita niya ako masaya. Ay, ra. Sir, meron akong papakita sa iyo, sir. Ito, sir, oh. Yan, oh. Yeah. <laughs> Sira ulo, eh, no? Nang asar pa, eh, no? Ang bihira. <laughs> So, mga kainags, ay, yun nga pala. Tapos, yun nga, mayabang daw ako. Si sir naman, parang bago ng bago. Hindi, si sir, alam naman yung mayabang ako, eh. Siguro lalo siya nabubuisit pag sinasabi kong mayabang ako. Alam niyo mga kainags, wala namang masamang sabihin yung katotohanan, di ba? Sabi nga nila eh, mas maganda na yung sabihin mo kung sino ka, yung katotohanan. Yung masarap yung wala kang tinatago, di ba? Yung masarap yun mga kainags, ano? At saka sabi ko nga sa inyo mga kainags, eh, iba yung pakiramdam ng hindi ka nagsisinungaling. Magaang sa loob, Uh, meron kang peace of mind, di ba? Kaya enjoy life lang tayo. <laughs> Enjoy life lang, enjoy life lang. So yun lang, no, uh, natuwa lang ako sa ano, natuwa lang ako sa comment ni sir. Kasi parang nabuwisit si sir. <laughs> Ay hindi pala, parang parang talagang nabubuwisit yata eh, no. Yeah. Pero sabi ko kay sir, sir, don't forget to like the comment ha. Uh, don't forget to like the vlog ha. <laughs> Kasi, tsaka maraming salamat sa comment niya. Pinasalamatan ko naman. Yun nga, sabi ko lang sa kanya na eh, siguro masaya lang talaga ako sir, madal- dahil madali ko natap, uh, naabot yung pangarap ko sa buhay. So yun nga, sabi niya, eh, wag ko raw turuang maging tamad ang mga kababayan natin. So hindi ko naman sila tinuturuang maging tamad mga kainags, ano. Ang sabi ko lang sa mga vlog natin, previous vlogs natin, eh hanggat may pagkakataon, magsipag kayo, mag hard work kayo, at saka use your money wisely para sa mga pangarap nyo. Yan, di ba? Pero sabi ko nga sa inyo, kung gusto niyo bumili ng ganyan, bumili ng ganyan, o di ba? Kung gusto niyo ng gusto ni sir na meron siyang utang, eh di go ahead, go on. Diyan ka masaya eh, di ba? Diyan ka masaya eh, di ba? Eh, sa akin lang naman eh, nag-aano lang ako, nagbibigay lang ako ng inspirasyon para doon sa ating mga kababayan na parating na rito sa Canada. Or yung mga papunta pa lang ng Canada, or yung mga nandito na sa Canada na nagsisimula pa lang, di ba? Para sa kanila to. Pero doon, siyempre doon sa mga matatagal na sa Canada, eh, eh buhay nyo na yan mga kainags, ano? Sa inyo na yan, bahala na kayo kung anong gusto nyo gawin. Ako eh, inspirasyon para doon sa mga parating, sa mga baguhan, di ba? Para hindi hindi na mapariwara pa ang buhay kung sakaling maka-save, maka-save tayo, di ba? Kasi mahirap mga kainags, no? Alam niyo mga kainags, eh, hindi niyo naman maitatanong, alam na natin dito sa Canada, no? Hindi lang naman dito sa Canada, sa buong sa buong mundo, no? Kapag ka ikaw ay nalubog sa utang, mahirap mga kainags, ano? Pero sabi nga nila, may may nagsabi nga sa akin, no? Maraming salamat sa nagsabi sa akin, ano? Alam mo Inags, uh, na, napanood ko yung vlog mo, yung mangutang ng mga truck, ganyan. Siguro okay na yung mangutang ka ng truck, no? Okay na yung mangutang ka ng truck, yung tapos trabaho ka ng trabaho, tapos eh ipapambayad mo sa mga sasakyan mo, okay na yun. Kaysa naman sa sa trabaho ka ng trabaho tapos ipangsusugal mo. Yun. So tama nga naman, may may point nga naman yung nagsabi sa akin, no? Shout out sa iyo, no? Thank you very much, no? So yun. Eh, ibang usapan naman kasi yun, ibang usapan na yun. Pero kung nanamnamin natin yung sinabi niya, di bali nang mangutang ka ng sasakyan at nagbabayad ka ng malaki sa sasakyan mong brand new, mas okay na yon kaysa naman sa pupunta ka sa sugalan, yung pinapangsugal mo, inuutang mo na. So, tama nga naman, may point nga naman. Di ba? Pero ibang-ibang ano na yun, ibang topic na yun mga kainags, ano. Yun, by the way, so ganun talaga mga kainags, ano, doon sa mga kababayan natin na nandito sa Canada.
Yung mga hindi pa nakakasubok magsugal, huwag nyo nang subukan mga kainags, ano? Mga kababayan natin, mga contract worker, kung hindi kayo nagsusugal, iwasan nyo na yung mga kababayan natin na mahilig magsugal, huwag kayong maniwala sa mga yan. Pambihira, may, ito, may, <laughs> minaalala na naman ako, no? Eh, ito, may, may dalawa akong kaibigan eh, no? Yung isa sugarol. Yung isa ko naman kaibigan, eh bay, pag, pag nakarinig ng pera, yung mga easy money, abay, sige lang lang sige. Eh ngayon, uuwi siya ng Pilipinas, mga kainags. Uuwi siya ng Pilipinas. Eh meron siyang four thousand Canadian dollars, no? Eh tapos, itong isa kong kasa- kaibigan, abay sabi niya dun sa uuwi ng Pilipinas na meron four thousand Canadian dollars. Alam mo, mas maganda kung isugal mo yung ano, yung one thousand. Kasi pag sinugal mo yan, may posibilidad na manalo ka. Totoo to mga kainags, totoo to, no? Man- manalo ka. Sabi, sabi, sabi sa kanyang ganon. Eh ito namang kaibigan kong isa, although, pag, although mahilig sa mga easy money, alam mo yung mga easy money, yung hindi mo pinaghihirapan, eh, doon siya pasok ng pasok. Ay, siya, oo nga no, nakinig, eh, nakinig sa demonyo mga kainags eh. <laughs> Binulungan ng demonyo, eh, <laughs> bihira. Eh pumunta ng sugalan nga, itong may four thousand na uwi ng Pilipinas. Pumunta niya sa may West Edmonton Mall, sumugal, sinugal yung one thousand Canadian dollar. Ayun, natalo. Talo. Eh, di, yung four thousand niya, nadadali niya dapat sa Pilipinas, naging three thousand. Alam niyo mga kainags, ano? Nandoon na siya sa Pilipinas, tulala pa rin siya. Tulala pa rin siya kasi yung four thousand Canadian dollar niya, eksakto na nga lang yun eh, no? Tulala daw siya, sabi niya. Tulala ako. Kasi ay, malaking pera yung one thousand Canadian dollars, mga kainags, ano? Kung sa probinsya ka lang ng Pilipinas natin pupunta. Kung sa Maynila, siguro baka, baka sakto lang yan or kulang. Pero sa probinsya kasi, probinsya, as in probinsya, no? Hindi sa Maynila, malaking pera yung one thousand Canadian dollar o one thousand Canadian dollar times forty-one peso. I-times nyo, yun yun mga kainags. Yun yung nawala sa kanya, pinatalo niya sa sugal kasi nakinig siya sa demonyong kaibigan namin isa. <laughs> Tapos yun, pag nagkikwentuhan kami tatlo, nagtatawanan, nagtatawanan lang kami. Eh, ito namang isa, lulugo-lugo, eh sabi ko sa'yo, eh nakinig ka sa demonyo, paano hindi ka, ano? Eh ako kasi anghel ako mga kainags, ano? Anghel, yun nga lang, mayabang na anghel. Sabi ko sa kanya, pre, ang pera kasi, pinaghihirapan natin yan, pre. Sabi ko sa kanya, kung gusto mong magkaroon ka ng pera, paghirapan mo. Huwag kang aasa doon sa mga easy money. Yung swerte, sa sugal, Ano, ah, uh, maliit lang ang porsyento niyan. Pero pag tumama ka, ay syempre panalo ka. Pero gaano ba kalaki ang porsyento natatama ka sa sugal, di ba? So yun mga kainags, ano, uh, yun, wala, walang nangyari. Tsaka grabe, maraming mga nasisirang pamilya dahil sa sugal mga kainags, ano. Kasi yung iba syempre hindi na hindi na maiwasan talaga. Ganun pala yung sugal, ano mga kainags, ano. Para ka nang nahook, pag nahook ka, nakaka-addict din pala yung sugal, ano. Nakaka-addict din pala. Yun, naikwento sa akin. Yung iba mga kainags, nangungutang na, naglo-loan na sa iba eh. Naglo-loan na para lang may pangsugal. Para lang may pangsugal. Yun ang mahirap. Kaya minsan yung mga joint account ng mga mag-aasawa, nagagalaw na yan mga kainags, ano, at yun na ang umpisa ng paghihiwalay ng pamilya. Kasi yung joint account nagagalaw na eh, no? Tapos minsan naalala ko dati yung jueteng, no? Dati nung nasa Pilipinas pa ako. Pag may mga napapanaginipan, di ba? May mga na-addict din niya sa jueteng eh. Pag may mga napapanaginipan, halimbawa, ahas. Uy, numero eight! Yun, mga ganun, no? Kaya natin naka, nanaginip ako ng ahas. Ah, ganun ba? Anong, anong ginagawa ng ahas? Kinain niya yung mansanas. Mansanas nino? Ni Eva. Uy, pambihira naman. Pambihira. <laughs> Tapos meron pa yun. Kabaong naman, no? Kabaong. Yan, naririnig ko lang to sa mga nagtatanong jueteng sa amin sa Pilipinas dati, no? Kabaong. Numero four yan. Tayaan natin sa jueteng. Pambihira. Pati dito nga mga kainags, ano, yung mga loto, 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 mga pick two, pick three, pick four, mga gano'n, ano? Minsan na uh, nagugulat na lang ako pag may mga nag-uusap na, uy, meron akong sinusundan kaninang ano, uh, kotse. Ang number ay ano, uh, six zero eight one. Tatayaan ko sa pick four. Kaya lang, biglang lumiko sa kaliwa. Hindi ko na tinayaan. Kasi pag bigla raw lumiko, umiwas daw sa swerte yon, dapat daw diretso lang. <laughs> Bihira naman. <laughs> Ay, ay, sorry ah, sorry dun sa mga mahilig magtumaya ng loto, no. Kasi hindi ako tumataya ng loto kaya medyo hindi ako hindi ako aware sa mga ganyan. Kumbaga parang ako syempre wala naman ako experience. Kumbaga kaya ako medyo natatawa lang kasi parang hindi ako ano sa loto eh, no. Pero syempre dun talaga sa mga mananaya, meron talaga silang pinapaniwalaan sa mga ganyan. Naniniwala talaga sila sa ganyan. Kaya talagang dedicated sila. So pero ako kasi mga kainags, pasensya na kayo dun sa mga tumataya sa loto, no. Uh, kumbaga natatawa lang ako kasi hindi ako aware eh, no. Kumbaga parang bago sa akin eh, bago, hindi hindi ako ano. Kaya pasensya na kayo, no. Yun ang pag-uusapan lang naman natin to. Yun lang, kumbaga parang syempre baka yung iba rin pag may mga nakarinig, halimbawa may sinusundan ka numero. Halimbawa may ikaw ako, halimbawa ako tumataya ako ng loto tapos may sinusundan akong sasakyan, sasabihin ko doon sa katabi ko na hindi naman tumataya ng loto, hindi naman niya alam yung mga numero, yung mga ganyang klaseng pamahiin or uh, swerte, swerte, swerte raw sa ganyan. Halimbawa, may pupuntahan kami, papunta kami dapat, uh, liliko kami dapat sa kaliwa.
Tapos meron akong nakitang kulay pulang sasakyan. Sinusundan ko, sasabihin ng kasama ko, oh, ba't dumiretso tayo? Di ba dapat liliko natin sa kaliwa? Hindi, hindi, sinusundan ko tong numero na to kasi swerte to eh. Diretso, dire-diretso siya oh, dire-diretso eh. Napadaan pa tayo sa may Lotto outlet oh. Dire-diretso siya oh. Tandaan mo yung, ano, yung numero, tandaan mo, tandaan mo. O di ba, syempre, syempre. Ano sasabihin sa'yo nung kasabay mo sa kotse, katabi mo sa sasakyan, di ba? May sira ba sa ulo to? O di ba mga kainag? Syempre hindi siya aware eh. Par- parang ako ganun din ano, parang ako ganun din. So pasensya na mga kainags, oh. So, so sorry sa mga ano ah. Kumbaga syempre ano lang, uh, sinasabi ko lang din yung, di ba, yung mga posibleng mangyari. So yun, ah, uh, doon sa mga baguhan, mga kababayan natin, ano lang pagdating nyo ng Canada, dito or hindi man sa Canada, sa U S or kahit sa man bansa, mag-ipon kayo mga kainags, ano. Tuparin nyo yung pangarap nyo. Pilitin nyo tuparin yung pangarap nyo. Kasi sabi ko nga sa inyo eh, naging tamad na ako ngayon ano. Kasi nga sabi ko nga eh, natupad ko na yung, yung impossible dream ko para sa sarili ko. At syempre kung bakit ko natupad, eh meron akong ginawang aksyon. Pinilit kong tuparin. Sabi ko para pagdating ko ng forty-one years old, fifty years old, sixty years old, wala na akong iniisip. Ayoko na magkaroon ng stress, pagod. Mga kainags, hindi tayo, hindi tayo bumabata. Taon-taon nadadagdagan ng ating edad. Kaya, kaya, kaya kay sir, sabi niya eh, ilaan ko na lang daw yung oras ko sa pagtatrabaho para daw mas malaki pang maitutulong ko or maibibigay ko sa pamilya ko. So yun na nga, si sir, baka nga hindi napanood yung mga previous vlog natin. Sabi ko nga, sir, thirty-two hours na lang sir ako nagtatrabaho sa, sa kumpanya ko ngayon. Kahit thirty-two hours na lang ako nagtatrabaho, nababayaran ko yung mga bills ko sa bahay, yung bahay ko, yung kuryente, yung tubig, mga car insurance, house insurance, lahat yan sir ako nagbabayad. So sabi ko kasi mahal na Reyna, iba yung binabayaran niya, no? So nagagastos ko sa isang buwan, lahat-lahat na, no? Nasa kulang-kulang three thousand five hundred ganyan. Isang buwan yon, lahat ng bills. Kulang-kulang three thousand five hundred. <clears throat> So di ba? thirty-two hours lang ako mga kainags, ano, nagtatrabaho. So ang advantage ko nga kasi, sabi ko nga sa inyo, is wala tayong mga major na mga utang na binabayaran. So sabi ko nga kanina, yung unang vlog natin, uh, meron man akong inuutang sa mga Home Depot, one hundred fifty, pero kayang-kaya natin bayaran in a short period period of time.
So yun lang. Haba ng sabi ko, ano? Yan, kaya maraming maraming salamat kay Sir, ano? Yan, kay Sir User. Yan, user. Parang manggagamit yun, ah. Ang bihira. <laughs> So, yan, nagkaroon tuloy tayo ng content ngayon. Kaya thank you. Yan, ito ay ano lang, no? Uh, payo. Yan, sabi ko nga, payo. Payong nagmamalasakit. Kaya doon sa mga hindi nagustuhan yung mga real talk natin, pasensya po, humingi ako ng pasensya, no? Hindi ko naman hangad na masaktan kayo. Uh, ito ay para doon pa lang sa mga wala pa sa ganong sitwasyon. Yan. So, peace lang tayo mga kainags, ano? At papaalam na tuloy ako, haba na kasi ng videos natin eh. Yan, karoon tayo ng content, ano? Alam niyo mga kainags, ano? Pagka may mga may mga taong nakangiti sa akin, malayo pa lang. Yung gustong gusto ako, yung syempre yung gusto gusto tayo. Ang ngiti ko sa kanila ganyan, diretso or pag ganon. Kasi itong part na to, maganda maganda yung part ko rito eh. Pero pag yung ayaw sa akin, halata ko agad ayaw sa akin. Yung mga fake fake smile, mga fake smile nila pero nanggigigil sila pag nakikita ako. Ang, ang pinapakita ko sa kanila pag nahalata ko silang ganon, ganito agad oh. Yeah. <laughs> Kasi itong part ko na to, medyo hindi ko gusto eh. <laughs> Yung kaliwa, kasi medyo ano yung ngipin ko rito, na gano'n lang. Kaya gumagano pag ano, pag nakita ko parang napipilitan lang sila na ano, na ayaw din nila sa akin or napipilitan lang sila na hindi ko sila sa mahalata na, na ayaw nila sa akin. Ganyan napapakita ko. <laughs> Mukhang gago. So mga kainags, no, kita tayo sa sunod videos. Maraming maraming salamat. Don't forget to like, ha. Kailangan ko yan. At saka, don't forget your comments. Thank you very much. At kita tayo sa sunod videos. Hanggang sa muli.